Kuripotchi. Ikalawang salarin kung bakit di ka talaga papayat kahit anong iyong gawin. Ikalawa pa lang ito sa lima. Stay tuned. Ang pagkukuripot ay ang uugali na pag-usapang pagbabayad ay para bang nakatira ka sa bundok at hindi mo alam kung ano ang pera. Hindi mo alam kung may pera ka, pero kapag ikaw ang bibigyan na ba, kabisado mo ang kulay ng pera at mga nakadrawing sa pera.
At lahat ng national animals na nakaimprenta dito.
Ikaw pa ang namimili ng kulay. Gusto mo yung kulay blue lang. Tama ba? Tama, di ba? Ang pera ay equivalent ng energy. Ang energy naman ay equivalent ng pera. Ayaw mong maglabas ng pera kasi ayaw mong mag-isip kung paano gumawa ng higit pang kita. Tinatamad ka nang i-push ang isip mo para lalo itong lumakas. Sa fitness, hindi pwedeng kuriputin ang energy. Kailangan mong lagpasan yung pakiramdam ng muscles mo na mapupunit at walang-wala ka na. Pero kailangan mo pilitin ang puwersa para lalo ka pang magkapuwersa kinabukasan. Ang pagkukuripot ay literal na nangangahulugan ng kawalan ng intensyon na umunlad. Sorry, real talk talaga yan. Talagang real lang. Seryoso lang naman ang karamihan. Manood ng T V kasi fifty inches. Flat screen worth twenty-five hundred. A month ang installment. Tas nakasubscribe pa sa Netflix na worth almost three K. Bayad at sandamakmak na oras. Hmm, medyo mahal. Kung sa sarili mo ito i-invest, mas mataas ang tsansa na na-promote ka, dumami ang customers, benta mo, komisyon o ang kita mo, kesa sa T V at subscription, di ba? Ito ang punto. Lugi ka sa T V at Netflix. Kasi ang mga to ay makakapagantay, pero ang pagiging malakas, kung ikaw ay nag-aaral na, nagtatrabaho na at nagnenegosyo na, wala ka ng choice kundi maging malakas na version ng sarili mo. Kung hindi pa ito sumagi sa isip mo, ano kaya yung mga bagay na para sana sa'yo at nai-experience mo na sana ngayon na hindi mo nararanasan dahil pinili mo ang magsayang ng pera at oras? Ang laking sayang, sayang na malaki. Paano ba ito related sa iyong fitness life? Ito na na nga. Ikaw, tayong lahat ay mga kagamitan na binili na ng Diyos na ang purpose ay maglingkod sa ating kapwa. Responsibilidad natin na hasain, palaguin, pagyamanin ang ating mga sarili para lalo tayong tumibay, tumalim, lumakas. Ang mga leader sa kahit na anong karera ay may mga katangian na ganito. Kaya di ka na dapat magtaka kung bakit may kita sila sa kanilang pitaka na di nakikita ng marami. Gusto mong matanggal ang pagkakuripotsi? Matuto kang magbayad. Kasi kung nagbabayad ka, babayaran ka rin ng iba. Kasi alam mo ang pakiramdam ng nagbabayad. Kung alam mo ang pakiramdam ng nagbabayad, alam ko kung ano ang dapat mong gawin sa perang ibinabayad sa iyo at alam mo kung gaano kataas ang standards ng isang taong kayang maglingkod sa kanyang kapwa kapalit ng kanilang kita. Message lang kayo sa page kung may mga kailangan kayong malaman sa mga serbisyo na ino-offer namin. Mag-follow na kayo sa page kung gusto nyo. Panglumalim ng malalim na malalim ang inyong nalalaman patungkol sa kalusugan sa larangan ng fitness.